Na ginagamit ng senior citizen. Okay. Ngayon, kaya po ako naririto, gusto kong iparating sa inyo ni Yorme na itong daycare na to ay gagamitin ng mga anak ninyo na sila hindi aalisin dito, sila pa rin gagamit dito at sila mananatili dito. At ipinarating ko rin sa kanila, pinapaalala ko rin sa buong Maynila, lalo na dito sa third District, may gobyerno na ang Maynila.
So mga kababayan, ito yung ano, project ni Congressman Joel Chua na pinapatayo na wala nga pong uh, building permit, no? At saka ito naman yung building na madadamay sana, yung daycare center. So pinuntahan ito ngayon ni Director Jay De La Fuente. Ayan. Kung makikita nyo, uh, inumpisahan na itong uh, project ni ano, Joel Chua. At saka ito, yung building na to ay madadamay sana kung hindi napuntahan ni Yorme itong uh, project na to ni Congressman uh, Joel Chua na walang mga papeles, ayan, na walang permit. At lahat po, pati yung building dito dati na court. At uh, pati ito sana madadamay na daycare center ng mga bata. Buti na lang naagapan ni Yorme agad. At ayan, so hindi na po magigibayan. At tuloy-tuloy na po dyan na magdi-daycare yung mga bata. So napakagaling talaga ni Yorme. Ayan, aakyat naman tayo dito sa daycare ngayon para makita nyo sa loob. At ayan, samahan nyo ako.
Magandang, uh, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito yung daycare na ginagamit ng mga anak ninyo. Di ba napunta si Yorme rito? Nakita niyo yung ginagawa na walang paalam sa siyudad ng Maynila. Diba? Ngayon, kung hindi napunta si Yorme rito, malamang, pati itong daycare, wala nang pupuntahan at papasukan yung mga anak ninyo. Pati yung kwarto rito sa baba o yung opisina na ginagamit ng senior citizen. Okay. Ngayon, kaya po ako naririto, gusto kong iparating sa inyo ni Yorme na itong daycare na to ay gagamitin ng mga anak ninyo at dito po, mananatili po kayo. Alam niyo po, sa totoo lang, kanina nagkaroon kami ng meeting. Ako po, uh, pinapunta ni Yorme rito para iparating yung mensahe ngayon na kayo mga mami, yung mga daddy na dito, huwag kayong uh, mangamba, pumanatag kayo, walang pwedeng gumalaw sa inyo rito at walang pwedeng mag-alis sa inyo rito. Dito kayo at yung mga anak ninyo patuloy na mag-aaral at gagamitin to. Okay ha? Alam nyo, Meron din kami konting ibibigay sa inyo, yung mga t-shirt ng anak ninyo, bibigay na namin sa inyo. Tsaka, bumabagyo, di ba bumabagyo? May bagyo tayo. O, yung mga nanay na naririto, bibigyan ko na kayo ng goods, ha? Itong goods na to, mer meron tong laman na grocery para to sa inyo, sa mga anak ninyo, para dumating man yung bagyo mamaya, huwag naman sana tayong tamaan, eh meron kayong konti na mailuluto, na meron kayong makakain, ha? Okay. Alam niyo, umiikot na ako eh. Tinignan ko yung ginagawa. Ah, tinignan ko yung ginagawa kanina, no? Kaya, tandaan ninyo ha, uulitin ko lang yung uh, sinasabi lagi ni Yorme sa mga taga Maynila. Dito po sa Maynila, meron na po tayong gobyerno. O, meron tayong gobyerno na magpapatupad ng patas, tama, walang kinikilingan, walang tinitignan, lahat pantay-pantay. At kayo po na naririto, lahat po kayo bahagi ng gobyerno ito. Yun lang po, uh, pinarating ko lang sa inyo, kaya alagaan nyo maigi mga anak ninyo ha. O si Ma'am Julie naririto, di ba, sa daycare natin. O pag may problema kayo, may kailangan pa kayo, ngayon yung mga libreng uniforme tsaka libreng bag sa mga anak ninyo, pinabibigay sa inyo ni Yorme ngayon. At itong mga grocery na to, mga mami, iuwi ninyo ha, kasi mamaya sa bahay lang kayo. Para kasi yung panahon, paiba-iba, no? Ah, magandang tanghali at maraming salamat po sa inyo. Ano ba yan? Grocery. O sige, bigyan mo. Isang hygiene kit, tsaka isang grocery.
So, bali mga kababayan, itong binibigay sa kanilang ano is grocery at saka hygiene kit.
Meron pa ba tayo sa baba niya? Baba. Meron naman sa baba. Hindi mo sa matatanda sa baba. Sobra yan, di ba? Ilan ba yan? singkwenta? Oh, yung sobra, baba mo lang sa baba. Pareho sa'yo. Salamat ha. Ang sayang ito, ganda pa naman ito, di ba? Hindi, hindi, hindi ko ano. Kaya nga ako pinapunta ni Yorme dito, stay kayo dito. Hindi gagamitin pa rin ito, no? Ganda pala nito, pero magigiba na kung sayang, di ba? Na sila hindi aalisin dito, sila pa rin gagamit dito, at sila mananatili dito. At ipinarating ko rin sa kanila, pinapaalala ko rin sa buong Maynila, lalo na dito sa third District, may gobyerno na ang Maynila. Mga district chief ko to eh, may meeting lang kami regarding sa bagyo. Galing kasi ako doon, utusan ako ni Yorme. Yan yung, yan yung controversial na rasak. Kaya kaya ako nagpunta dyan, utusan ako ni Yorme, kinausap ko yung mga magulang. Alam mo, kung natuloy tayo sa two oh eight, ganun din mangyayari kay ano, kay Rolando Reyes sa two oh eight. Ah, yan, kasi yan, nakita ni Yorme na ginagawa na walang permiso. Ngayon, ah, balak dyan gigibain yung nasa likuran na rin, madadamay na yon. Buti napunta si Yorme. Kung di napunta si Yorme, mawawala yung daycare ng mga bata dyan. Ang ganda pala ng daycare, nakita ko. Tapos yung opisina ng baba, sa baba, senior citizen, senior citizen yun eh. Pati yung mawawala. Buti napunta si Yorme, kaya sila mananatili sila dyan. Dyan na sila ngayon. Hindi na. Kaya kinausap ko lang yung mga magulang, pinarating ko lang yung mensahe ni Yorme sa kanila. Ayun, okay naman. Ah, kaya sa ibang distrito, mga ano to, mga district chief ko to. District four, hepe ng M D S W District four, si Eben. Sa District one, si Erwin Manugit. Sa District two, si Charis. Tapos si sa three, si Julie. Oo. Eh, sakto. May meeting kami ngayon eh. May meeting kami. Sakto. Galing ako doon, kaya tuloy na ako rito. Kasi maghanda lang kami para sa bagyo mamaya. Tapos yung District five tsaka six, pupuntahan ko na lang mamaya sa may Sagat. Sa District four five naman, oo. Okay.